At yan po, tayo po yung maggagayak tayo po paluwas. Kasama ko po si Jojo at hindi na po niya kaya mag-isa.
Lalabas na, wait lang po. Kahit walang wifi ito.
At tayo po magagayak ng damit na ating palihin. Siya po magpapa-IV iron. Iron, ha? IV iron po. Ito nasusuotan mo. Ang dami.
May kinakailangan pa may jacket.
Kailangan po eh, talagang may jacket at sobra pong lamig doon sa loob. Eh kami po matatagalan doon sa loob at ilang oras? Limahan eh.
Lima.
5 oras kami nasa loob po ng ospital. Kasi ito yung jacket ko. Salamat pala kay Sir Kit dito sa aking jacket. Ano, napakalaki nito.
Ayos, hindi papalit ng ganito.
Ha?
Papalit ng ganito.
Yun. Ito.
Narito na po tayo sa Pasig.
Ito kasi yung mga pambihirang balita ngayong umaga. Ano? Ikaw ba, ate kuya, ano ba ang sinasakyan mo araw-araw sa pagpasok sa eskwela, sa trabaho, pagka rush hour ba o traffic, ano ang paborito mong sinasakyan? Ay ito ay ibahin nyo itong isang tren na ito. Oo, isang tren sa isang train station, ang halos isang estudyante, isang estudyante lang araw-araw ang isinasakay ng tren na ito. Ayon sa mga magulang ng bata, Araw-araw, sinasamahan nila ang anak nila na hintuan ng tren tuwing umaga at sinusundo tuwing hapon. Na siya lang at siya ang sakay. Baka naman in-special trip na ni Mami at Daddy, ano? Baka bayad. Sa special trip. Pero totoo, mga kapitbahay.
Yan, nandito po tayo sa flyover. Naglalakad. Punta po tayo sa kabilang bayan. Narito na po tayo sa Robinson, Galilea. Bababa po tayo, tayo sasakay sa taxi. Ayan na po yung taxi yung sasakyan natin. Punta na po tayo. Malayo rin ang lakad namin.
Saan po tayo?
Po tayo.
Gutom naman.
Ha?
Magutom.
Kumakuha ng kanin.
Nagutom kami, nagutom po. 8:30 na.
8:30 na po ng umaga kami dumating. Ito po sa National Kidney.
Dito magana
Ano pa, marami po dito tao. Pagka ano, dapat check up.
Check up ito lahat.
Mga check up daw po ito lahat. Kasi ko ano, mahal yung buko. Ito po naman yung gamot ko na binili para po kay Jojo. Ito po yung isasalin sa kanya. Siswero po sa kanya ito. Ito po isasalin kay Jojo, IV iron. IV iron. Tingnan daw.
Magkano sodium chloride?
51.
Laki ngayon. Isang litro.
Baka po ito yung mga 5 hours bago po matapos itong kay Jojong isinasalin po sa kanya. Nas IV iron.
Bayan.
Yan.
May pampatas ng hemoglobin.
Pampatas daw po ito ng hemoglobin.
Nadaloy na.
Ay, napasok. Yung pong nakaraan ay dugo ang sinalin sa kanya.
Yung po ng mga nakaraan ay dugo po naman isinalin sa kanya. Ayan po at kakaunti na. Nakatulog na po si Jojo. Natapos na.
Oo, yung may parang black na lipstick. Ganun yung mga ano. Kasi mapuntahan ko kami na. Ang puti ko, sexy. Tapos,
Ayan po, narito po kami sa waiting area. At tapos na po si Jojo sa ng IV iron. Ay nag-pump siya daw ay naliligo. Kaya kami na po pinahiga. Ito parang babagsak. Naliligo po siya. Kaya po ako pinahiga ko. Nagpapahinga. Tayo po ay narito sa East Avenue, sa ospital. At si Jojo po ay nagpapahinga at naliliyo po siya. At amin po lang dinalaw dito yung bayaw ni Jojo. Ayan, si Makoy. At oh, may sugat po niya.
Yung na-aksidente ka.
Na-aksidente po ito. Sa motor.
Kasi
Dito po yung asawa, si Jingjing. Kapatid po naman ni Jojo.
Hello po guys. Hello po guys. Hi guys.
Ako po muna pasyente.
Naliliyo pa po si Jojo, kaya po kami hindi pa makauwi. Ang tagal na tagal namin doon sa waiting area at nagpapahinga nga yan.